Hello, mga amigo, continuation sa tong video. Waday ko ni uli. Kay gigamitan ako ani nga akong hinimo ganina ako kaning sarol. Oh, kapoy lagi ni mag-inusara ta, mga amigoy, oh. Mas dili na kay sakit, migoy. Oh. Tanawa ninyo. Advice na ako sa mag-uma. Wow, <laughs> sana all nag-advise pa. Di ta magdali. Oh. Manual ni siya, manual, mga idol. Mga amigo. Amigong mag-uma. Oh, gikuha na nako ni sarol. Bali tudling na ni siya. Ganina akong gimano-mano. Kaning guna style. Ato na. Guna style lagi. Kamot na ko, naguna pod. Oh, mo ni aron akong ibuhat, mga migoy. Kapoy lagi ni mag-inusara ta, mga migoy. Wala tag video. Mga amigo, migay. Pwede na ko migay. Dire, kulang lang sa ko tig video. Videohan ko nimo. Videohan dasag ka. Magbinidyohan din ang duha dire. Oh, tara. Oh, mo yung gibuhat para pag abono ani, mga amigo migay, di na kay lisod. Dili masayang ang abono. Ang uban kay ila ra mang iguna. O kani, di na gini masayang. Pero ang ulan, migoy, going na. Ako ani, muli na iko ani. Ugma na ko padayon ng akong pag-uma o pagpugas. Oh, luag pa kayo akong pugasan, migoy. O, dire lang sa takutob, ugma na pod. Sundi ang akong adventure sa akong kinabuhi. Follow ninyo akong channel, Trabordis. Ambot pasabot. Travel with words. So, samtang naguma-uma ta, o istorya. Advice ginagmay. Sa kita pod kinahanglan advice sana. <laughs> O mga amigo, amigo. Bye-bye. Ulan na. Mga pesa ko ani. O, tara ko sunod kay ulan. Silong sa ko, mga amigoy. Ugma na pod. O, pahulog og star kanang dako ha, ayaw ng gamay. Bye-bye.